Sir, share na tayo dito, di ba?
Yan.
Kasi may Java rice.
Hindi, yan ang.
Oo nga.
Pwede yan kami.
O, tingin, alauna, 2:00, 3:00. Saan kasi, tingin?
Wala ka kayo sige.
Hayaan mo lang sila kumain kasi nagbisihan sila. Pwede na yan. Hayaan mo na Sir Ernesto. Lagi na lang. Sa kabila na lang siya. Yung rice nila nakakabusog, no? Busog ba? Busog. Anak lang. Ah. Kasi mamaya maglakad pa si Ma'am, ano, yung mga
Wala nang kinain.
Lintik na pag-ibig. Kakanta pa daw si Sir ng lintik na pag-ibig.
Wala kayo tuyo.
May toyo na yung puta. Sakto lang. Toyo or yung ito?
Tuyo na.
3 kilo na. Ang dalawang kalahati, no? Isang gantang.
Pwede ba?
Hindi ba nga? Gusto pa mga? Tama na yan, baka. Ilagay mo na yun dito, huwag mo na ibigay doon. Yan. Huwag mo na yan ipunta doon. Kalamansi. Ayun, kailangan ko ng kalamansi.
Kailangan natin yun.
Kunin mo na yung kalamansi, sir.
Yan, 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 yan.
Ito.
Huwag mo nang ilagay yan doon. Ilagay mo na sa tabi natin. Kaya ako sila maghanap.
Hindi na pa kalamansi.
Hayaan mo na, huwag mo na. Hayaan mo na, balik.
Tuyo.
O, di ba? Sabi ko sa'yo, dyan lang yan eh.
Ano yung sa pangmisa, dito na yun.
Oo, dito na yan. Hayaan mo sila. Balik natin dito.
Wala tawid yan.
Oh, wala, wala tuyo. Gusto niyo? Kanin, kanin. Kanin pa daw sa gusto.
Sige lang. Oh, sige.
Bira lang tayo sama ng ganito eh.
Dalawang kanin pala ito, kaya may dalawa pa.
Tatlo pa. Ano nga, nakaisa pa lang ako eh. Antayin niyo ako.
Ang dalawa lang.
Ako kaya ko daw ng mga lima. Dati yun. Hindi, kaya din talaga siguro.
Ay, kami na sa SMDS eh.
Ano yung titin?
Ang daming tira nun.
Kaya nga. Yun ang ano, pag, ano, yun ang ano yan, nasasayang ang pagkain, no? Kapag ano eh.
Papalit na pala ako sa SMDS.
Ah,
Hindi pa naman sila ng
ah, sige. Sabihan ko siya mamaya.
Meron ba doon?
Tapos,
Meron? Ay, parang seminar? Di ba lang?
Hindi naman. Di ba? Training, special training.
Ha?
parang ganun.
Pero ang maganda, magkakasama tayo.
Oo.
Wala pa akong nakapagpasama sa ano.
Hindi po niya siya.
Kaya ako lang mama.
Tama.
Siyempre, ano yung tanong, ba't di ka sumama, pre? Kaya nga ako sumama dahil ikaw nag-inano sa akin eh.
Marami ko ba?
Kuya. Ang ginawa na. Lakas kumain ni ate ah. Ang pait-pait ng tao naman. Lakas kumain. Saan kayo nilagay ng pagkain ito?
Parang ay gutom na gutom na.
May alarm. Ayan na, ayan na. Linisin natin para, ano, karapat-dapat tayong bigyan. Sir, sorry ah.
Ano ka pa?
Sir, salamat. Ayun si kuya. Oh, nice pass, kuya. Oh, very good. Oh, salamat. Ayan, grabe yan. Masarap ang rice niya.
Hanggang dalawa lang ako.
Okay lang yan.
Sumuko, hindi magtagumpay.
Oh, ang sumuko daw, hindi magtagumpay. <laughs>
Ayos lang, sir.
Pilitin ng tagumpay, magtutuloy-tuloy.
Grabe, sili, oh.
Dadayo tayo sa kainan eh.
Oo nga eh.
Kulay.
Mantika ng manok yan.
Kulay. Kulay yung ganito natin na kulang. Toyo, no? Toyo, kasi toyo. Kain ng toyo.
Toyo, toyo.
Asin pa na toyo? Toyo din tayo dyan eh. Toyo, toyo. Pwede toyo, sir. Toyo. Gusto din pala nila ng toyo eh. Toyo pa ako, toyo. Bigyan natin sir. Kulang yung alat niya eh. Di ba sa atin pala kulang na. Wala man sila na ayun, dulo, dulo, yun. Abot na. Sili, pati sili. Yun. Sili, sili.
Bumibigay lahat ng sili.
Sili, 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 sili.
Dalawa lima. Dalawa lima tuloy ko eh.
Ito lang pala daw binigay. Parang yun. Parang ikot mo yan.
Nilak na parang
Usap yung pita. Mas maganda ito may sipa eh.
walang, dati ako mahilig ako ng
Ngayon, hindi.
wala nang ako pa ako natapang ng
Naka-high blood ka pala to?
Hindi.
Mamadali tayo.
Hindi ito nakaka-vlog. Nag-ano lang siguro.
Kaya ako nga, di ba luto yung kanin?
Isang piraso pala naman.
Madali, madali ka tinawag mo eh.
35 lang ay na umabot ng 240.
Napasarap yung kain mo. Oo, oh, napasarap. Yun yun.
Lutang ako, lutang.
Kanin.
Yan ang pagkakain nito ah. Hirap. Kahirapan ba sarili mo?
Taas pa rin sila. Haba ng pit ng manok yan, kaya masarap yan.
Naku. Oh, wait. Oo, ano pa yun?
Ang dalawa lang ako, sir. Ito na nga yung alam ni Ate Flor. Ito na nga kay hindi, yung aso ko, saka yung apo ko.
Toyo, toyo. Ayoko na. Buti nga malalaki-laki na yung ano nila, di ba? Dati liliit eh.
Depende sa manok.
Depende nga sa manok na biyahe. Pero syempre, di ba, parang lugi ka pag maliit.
Wala kasi wala pang ano, 45 talaga eh.
Ayaw ko na.
Ayun na ba?
Ang akin, sir.
Uwi ko nga to ay, ito. Yung mga wings, uwi ko. Kasi ayaw ko magkitngit ng bato eh. Tsaka may aso ako eh. Yan, uwi ko to sir. Yung part na to.
Babayaran mo daw yan pag niuwi.
Hindi. Bayaran na to, iba yan na to.
Bigyan mo daw sa lubag ng ano.
Oo.
Humingi ako dyan.
Kasi para yung aso ko din. Naalala ko kasi may aso din ako eh.
Ayaw. Wala akong nakita.
Huwag na yung plato.
Ha? Oo. Pabayaan mo siya, basta ako nakabayad sa kanya, pero pag namatay, kakain siya ng ano.
Astal yun. Hindi yung ano,
Joke lang kami.
Naubos na sa ilog.
Oo, tigaan natin ang sili.
Ano ba?
Oo nga eh. Kaya nga natin dun eh.
Wala nang wala lang ka? Wala nang wala halo-halo.
Yan lang naman yung sa bata dyan.
Ulo ko lang pa kayo.
Ito nakakunan na to.
Ah, ito, pagpangan nyo, pagpangan nyo. Bawal daw take out. Ma'am, bawal take out, mga inasal. Bawal daw take out. Isama mo na yung sa daw, ma'am.
2,000 years later. 1 hour later, 2 hours later, 3 hours later, a few moments later, just then later, end of flashback.
Yung mga tatay at gayon din yung mga nanay na naririto. Karapat dapat sila pahalagahan, respetuhin ng mga anak. Kaya nandito sila dahil mahal na mahal sila ng kanilang mga anak, mahal na mahal namin ang ating mga magulang, ang ating mga nanay, amen? Amen, mahal na mahal natin sila, at respeto natin sila dahil na may pangako ang Diyos doon na magkaroon tayo ng mahabang buhay kung saan tayo nilagay ng ating Diyos. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day sa bawat ina na nasa harapan at kami ay masaya na makapiling ngayong umaga kayo at nagagalak na binabati namin kayo ng blessed, mapagpalang araw para sa inyo. Tayo lahat ay tumayo at tayo ay manalangin. Iwan natin ang ating mga kamay sa kanila. Dakilang Diyos, aming Ama na nasa langit, maraming salamat God dahil sovereign ka in control sa mga nanay na nasa harapan namin, Panginoon, na nag-celebrate kami, Panginoon, ng Mother's Day ngayong araw na to, Panginoon. Lord, ang bawat isa, Panginoon, na naririto sa harapan, pagpalain mo ang kanilang buhay, patuloy nilang maranasan ang pangunguna mo at gabay mo sa kanila, Panginoon. Lord, i-bless mo ang gawain ng kanilang mga kamay at patuloy God na ang kanilang pamilya, trabaho, mga inasikaso sa bahay, mga iba pa mga bagay na Ginagawa nila, Panginoon, maging fruitful yun, Panginoon, para sa iyo, God. At magpahigit sa lahat, magpatuloy sila sa kanilang pananampalataya sa iyo, God. At lagi sila magtiwala, manalangin, at magbasa ng Bible. God, nag-speak kami ng blessing over their lives at ikaw, God, ang patuloy na magliwanag sa kanilang mga buhay at mag-shine sila para sa iyo, God, sa lahat ng dako. We thank you, God, sa kanilang buhay. In Jesus' name, Amen.